Hi guys, good morning. Yes, so today, super early in the morning, like mga three, three A M in the morning. So this time is a crop season, okay? So crop season this time, and maaga pa yung trucking na pumasok sa ano, or maaga pa yung trucking para magkarga. So this time is uh, kailangan ko silang bigyan ng coffee dahil nga yung mga tao, yung mga nagkarga ng tubo is super maaga, like mga three P M in the morning. Kahit pa paano, matulungan natin sila na hindi sila masyadong malamigan ang kanilang katawan. Dahil dito sa probinsya is super lamig kaya, as in one hundred percent lamig. So, ma-start na ako. Stand up! Ustoy! Pagpahimuyong ba? So, ito na yung thermos ko. Um, hot water and nasa loob. And then, meron tayo ditong, yung gamitin ko na baso is para pang coffee is plastic lang para hindi siya mabasag dahil nga um, papunta tayo sa ano sa kampo. And maglagay lang ako ng dalawang kutsara, then ma anuhan na lang sila dito, magbaro-baro na lang, okay? So naka-jacket po ako dahil ready to go na. And yung coffee ko is stick lang po. Yeah, so stick lang po para sa kanila. Ang yung mga matatapang. So, pila sila? Um, three, four plus two equals six. So, three, six. So, this one naman, hala, my goodness. one, two, three, four, five, six. And, yes, ito pong lagayan. So, ito na lang yung sugar. <laughs> So, guys, ito na lang yung sugar. I think hindi ito kasya. So, maglagay lang ako, ah, magdala lang ako ng extra sugar. Dito ko ilalagay. And then, nagpabili na, ka, na ako ng biscuit para sa kanila. Kahit pa paano, aside from hot water, aside from coffee, is meron din silang biscuit na makakain. Okay? So, you know what? You know, you know what? Um, dapat din natin silang, you know, alagaan yung mga taong nag-work para sa atin. Dahil tao lang po sila. Tao lang din po tayo, di ba? So, kailangan din natin marunong tayong tumingin sa kanilang ginagawa, sa effort, sa ilang, sa kanilang hard work, okay, especially pag tubo yung kanilang, um, ano, hanap, especially pag tubo yung kanilang ginagawa or ilang kanilang obra or kanilang work. So, magdala lang ako ng isang Milo pa for sa mga, or kung merong hindi, you know, uminom ng kape. So, maglagay lang ako ng Milo. Okay, so maaduan. And ilagay ko na yung aking thermos, ay baso. So, yung baso ko, kulang pa to. Maglagay lang ako. And then this one.
So, early in the morning, dadalhin ko to sa ano, sa kampo para, you know, maka-hot coffee na sila. Maka-hot coffee.
Makaw. Tapi.
So, meron na akong tatlong baso and then another sugar and Milo. Idagdag ko sa aking ano, pangpa-coffee sa kanila. So, nandyan na yung biscuit natin.
Wala na biskwit.
Ah!
Kanang kuan na duha ka biskwit o kanang tulo ka
Guys, ito na po yung nabili natin. Instead of biscuit, meron po tayong double body. Meron namang biscuit dito.
Makan ko gani makan ko.
This one. And this one. So, gusto niyang kumain, oh. This is for you. And this one, ibilin ko.
Open.
So, ito na rin ang kanilang snack. So, guys, palakat na po kami. And ito po yung aking dala. Tayo pumunta. Kung meron kayo nakitang tracking na color orange and white yung head. Uh, so, ayan. Nagpa-fog pa siya dahil nga super maaga pa. And then, pupuntahan natin yan. Okay? So, dyan po kami pumunta. Papunta kami dyan. So, yung may tracking na orange. And ito po yung aming dadaanan. Nandito na kami ngayon. And then, nabigay ko na sa kanila yung, yung coffee. So, ito na yon. Ito na yon. And then, nabigyan ko na sila ng coffee. So,
Dahil mandala ko na ko. Dan ka.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good